Oh man, high trail. Ah, patay! <laughs> Ganda. Oh. Ganda pala eh. Mamamatay na naman to for sure. Wala talaga. Paubos na yung gas. Ayun, naluto na ang ating in-order na sisig, chicken feet and siomai. So, nadaanan namin to dito guys. Ayan, oh. So, bibili tayo ng kanin dun. Palitin na yata.
Oo. Ayun oh, laki na ng play oh, sa gilid. Tsaka sagad na eh.
Oo nga no.
Sobrang laki ng plato eh, no?
Oo, fifty-two?
Solid. Tawag dyan, family plate.
<laughs> Kita na. Walang kanin. So, napalayo tayo sa kanin guys. <laughs> Wala nang mabibili ng kanin dun. Ito na yung daan ng ano guys, oh. New Clark City. Ayan. So, punta pa tayo ng grotto. Wala nang ano dito, oh, mga kabahayan, oh. Ay, layo ng kanin natin guys.
Oo, oh, ang layo ng kanin, bro.
Andito na tayo sa grotto, yun oh. Layo.
Bro, ang layo ng kanin.
Kaya nga eh. Ito yung grotto guys, oh. Nandito na tayo. Ayan yung grotto dito sa Bamban guys. Bili muna tayong kanin. Alright guys, nakapasok na tayo dito sa papuntang Sagingan. So tayo yung nauuna. Woo! Gutom na gutom na ako! My goodness! So di naman tayo aakyat sa Sagingan guys. Ikot lang tayo dito. Ayan, trail trail lang. Ganyan. Oo. Lubak-lubak lang. Ganto-ganto lang. Oo. Tapos tambay tayo sa may ilog.
Ah, hintayin natin sila guys. Medyo ano si Bro Spen, may back ride eh. Ah, Neil, gutom na gutom na ako.
Solid.
<laughs>
Ang ngayon na na eh, eh, kaya pa may galmusal.
Ayun na. <laughs> Konti na lang, konti na lang. Alright. Yeah. Alauna na oh, hindi pa kami nananangalian. Oh man. May trail. <laughs> Nice trail. Mga rats. Lalalim. <laughs> Nagiba na oh. Go bro. Kaya yan bro. Si Neil. Basic lang yan kay Neil. Di ba? <laughs> Nice.
Konti na lang. Ayan na oh. So, andito na tayo guys. Yung inakyatan natin dati. Ay, iba na oh.
Eh, pwede yan, no?
Kaya kami minukyat dati eh.
Oh?
Kaya kami minukyat dati.
Sabi niya ng sagingan.
Wow. Mga lalam na yung rats. Malalim na yung rats niya oh. Wala na rin yung backdoor oh, natakpan. Wala. Parang nakakatakot nang akyatin guys. Gusto ko sanang try ulit eh. Kaso nakakatakot na. Uy. Lumambot. Alright, ito na yung river crossing guys. Uy. Uy, lalim. Kaya bro. Medyo malalim yan. Ay, ito. Kamamatay, Valentino. Alright, let's go. Ah, patay! <laughs> Woo!
Bata. Solid, umusok. Barbecue.
Yun lang. Ba't kaya namamatay sa tubig? Whew, namatay na naman sa tubig si Valentino. Dito talaga oh, napapasukan ng tubig. Thank you. So ayan guys, malapit na tayo dito sa may ilog. May isa pang ilog doon. Mamaya.
Nice! Ang ganda oh. Doon oh bro. Dito. Ganda. Oh. Ganda pala eh.
Solid pala dito eh. Uy naman.
Nice. Ganda oh guys. Kaso di ganun kalinaw. Uy, may isda. Okay. Whew.
May using gayo. Sa boben.
Alright. Ay, thank you Lord. Yun. Lipat tayo guys. Medyo di maganda yung tubig dito. Ganda sana oh. Kaso oh, di malinis. Try natin banda dun. So yan, wala pa yung nagbabantay. Nakalibre tayo dito.
Saan tayo magbabad?
Ba, kala ko dun. Let's go, let's go. Thank you po. Yung gusto naman po yung may- may-ari dito, maraming salamat po sa pagpapa-stay sa amin. <laughs> Wala kasing nagbabantay eh. <laughs>
Solid. Eh ba malalam na eh?
Yun.
Solid muna natin. Ano, pasukin mo na? Check natin.
Ay, negative. May carabao.
Saan tayo sa taas?
Oo.
Mababaw naman eh, no?
Ha?
Mababaw.
Ay, mahaba-haba. Mamamatay na naman to for sure.
Wow! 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 Dito tayo? Dito tayo?
Saan tayo?
Kayo?
Saan gusto yung maligo?
Kayo ba? Kahit saan?
Wala na, yung pinakalas, yung kung saan yung dati tayo, burog.
Burog.
O sa riverbed na lang tayo.
Pwede rin.
Doon na lang, no? Doon na lang, no?
Doon na lang daw tayo guys. Buti naman di na di namatay si Valentino doon. Ang haba pa naman na river crossing na yun. Alright! Dito na tayo sa tulay ng Sacobia. Grabing alikabok. Ito na naman. <laughs> Wala talaga. Babasa kasi. Pinulikat? May mulikat ka?
Uy!
Oh, may naka-C R F dito.
Bob!
Maglalakad pa eh.
Oo.
Tara, babad na lang tayo sa Puning.
Ha?
Puning na lang.
Oh, pwede naman saglit.
Bara na lang natin doon, no?
Walang iyo. Oo.
Sige po, thank you. Guys, dito kami nag ano dati. May vlog na tayo dyan, yung Sitio Target Falls. Maliit lang siya na falls. Pero sobrang lamig ng tubig dyan. Solid. Alright guys, so babalik tayo ng Puning Hot Spring. Wala tayong makita magandang spot na pwedeng paliguan or pagbabaran. Dun sa maliit na falls na kanina doon is dami daw linta. Yari tayo dun. Ha? Ama, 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 ama. Oh, game. Alway kambal ne?
Alipoy, taga baryo ita.
Ah, alway ka.
Pinsan na. Piriti, patay tayo,
Oh. Oh, ito na. Okay, bye-bye. <laughs> Dito na lang sila. <laughs> Dito na lang sila guys. Okay, pauwi na tayo guys. Tapos na silang naligo dito. Ako di na ako naligo. Sa bahay na lang. Tinatamad na ako magbasa. <laughs> Total basa na rin ako sa mga river crossing dito. Tsaka gusto kong tubig malamig. May, medyo mainit kasi ito eh. Gusto kong maligo sa malamig na ilog. Para nakakagising. Oh, tinulo yun. Ya pala.
Kaya pala mama akong gas.
Manulo ya. Sige, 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 buksan mo. Op, op.
Alright. Yeah, una na kayo. <laughs> Nag-overflow guys. Ooh, river crossing. River crossing. Ito yung mga gusto kong river crossing eh. <laughs> Ang galing ni Bros Ben. Nice. Thank you Lord. Makakauwi. Ito, oh, linis oh. Ang daming tumulong gas. May gisang ko gas. Paubos na yung gas. <laughs> Okay, pa-exit na tayo guys. Thank you Lord. Nakalabas na sa riverbed. Woo! <laughs> Pinupulikat na ako. So bago pala natin eh, tapusin ang vlog natin guys, shoutout muna pala sa mga nagpapa-shoutout. Ayan, may mga nag-comment sa Facebook at saka sa YouTube. Ipa-flash ko na lang yung ano, yung mga comment nila. Alam ko yung isa taga ano eh, taga Rizal.
Uh, mga bagong K R Y user daw sila. So ayan, shoutout sa inyo mga sir. Ingat-ingat sa pagra-ride or sa pag-trail. So paalam na tayo dito. Sumisingaw pa rin yung gas ko, oh.
Lakas.
No?
Ang lakas.
Kanina pa yan eh. <laughs>
Lakas. Gawin mo niyan, i-bleed mo. Pag nasa bahay, off mo, bleed mo, pakpakin mo. Open mo to.
Yung, yung dito no, yung ginawa mo nung ano no.
Oo. Nakapatay. Tapos pakpakin mo.
Hmm.
Oh, oo.
Sige, ingat ha, ingat. Kuya, thank you ha. Neil, ingat. Ingat bro. So, yun na nga guys. Please like, share, and subscribe. Uh, ayun oh, pagliguan. <laughs> May problema si Valentino. Alright. See you next trail. Bye guys. Peace out.